Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang gabi na po sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming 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 salamat po. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, sana po huwag po kayong magtubiling. Uh, paki-subscribe, like and share at paki-pindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na video. Pagkakaloob ko po sa inyo ang aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman na lahat ng mga panggamot ng mga orasyon, ah, dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong hinig, nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay. Ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa niyong mga kabutihan at, at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Uh, shout out po uh, from Nita, Ninita Rotaero, Shirley Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Ryan Labisti, Jonix Mindadin, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Orchili, Tenetron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Elisapel, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Lolita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Euphemia Felipe, Ilmay, Triple E Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, Nugget, Gillian Jake Bolbider, Lucino Borja, Enerpic, Mocha Hunters, shout out sa'yo bro, Nathans, uh, Bert Commented, Marlene Jumampo, Ali Mirka D. Has, uh, commented, Ray Barcelona, at shout out po sa inyong lahat. Uh, sa iyo mga gusto pong magpa-shoutout, uh, mag-comment lang po kayo sa baba at sa-shoutout po kayo. Uh, masipag po ako mag-shoutout. Uh, sana po masipag din po kayong uh, uh, mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot na rin po ang bell icon. Ang ipagkakaloob ko po sa inyo ay Uh, panalangin sa paglalakbay. Ito'y napakabisa po ito na aking ginagamit uh, pang araw-araw na may kun na po ito, number one po ito na gamit ng mahal na Birhen. Uh, marami na pong gumamit po ito na uh, talagang subok na subok na. Kung kayo po ay nasa uh, halimbawa nagbabiyahe kayo at kayo lang po nag-uusal po nito, ay lahat po ng kasama po nyo sa sasakyan o sa kung saan man kayo naroroon o sa barko sa po, ay kasama po rin na maliligtas at makakarating po kayo sa inyong palalakbayan. Kaya pag nag-usal po kayo nito ay isa puso't isipan lamang po. Uh, at sana po wag magduda po kasi ito po yung mga buhay-buhay na salita na galing sa Diyos ang mga makapangyarihan at sa kay mahal na Birhen na ina nating lahat. Uh, napakabisa po ito uh, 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 pangpakaligtasan sa lahat, pangkalahatan po ito. Dapat po ay maisaulo po ninyo ito at uh, pag uh, halimbawa nasa uh, kung na po kayo, biyahe o saan man kayo pumunta, kahit naglalakad po kayo, uh, usalin po nyo lamang po kahit na usalin po lamang po sa isip o pabulong, pwede rin po pabulong. Kung hindi nyo kaya po sa isip po, pabulong nyo na lang po at iipo nyo sa dibdib po nyo ito. Narito po ang sabi ng mahal na Birhen na ina natin lahat. O mahal na ina, bigyan mo po ni, uh, bigyan nyo, bigyan po ninyo ng liwanag ang daan na aking tatahakin. Patnubayan po at ipagkaloob ninyo sa akin ang wastong uh, kapasiyahan sa mga alituntunin ng mabubut, mabuting paglalakbay sa pamamagitan ng iyong tulong na at kapangyarihan, mahal na ina. Mararating sana ng tahimik at walang panganib ang aking patutu- papupuntahan, siya nawa. O mahal na ina, bigyan mo po ninyo ng liwanag ang daan na aking tatahakin. Patnubayan po at ipagkaloob ninyo sa akin ang wastong kapasiyahan sa mga alituntunin ng mabubut, mabuting paglalakbay sa pamamagitan ng iyong tulong at kapangyarihan. Mahal na ina, marating sana ng matahimik na walang panganib ang aking pupuntahan, siya nawa. O mahal na ina, bigyan mo po Po ninyo ng liwanag ang, ang daan na aking tatahakin. Patnubayan po at ipagkaloob ninyo sa akin ang wastong kapasiyahan sa mga alituntunin ng mabuting paglalakbay sa pamamagitan ng iyong tulong at kapangyarihan, mahal na ina. Marating sana ng matahimik at walang panganib ang aking pupuntahan, siya nawa. Uh, maraming maraming salamat po. Uh, sana po nagustuhan po yung video ko. Uh, mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot na rin pang bell ko. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.